Oh shit, here we go again.
Gago!
Galing ah.
Gago! Uy! Uy! Galing! Gago! Gago!
Uy, gago! Ayan na!
Gago!
Ayan na! Ako ba'y nalulula?
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Gago!
Hindi ko mapigilan sa kanya, ako'y lubos na humahanga. Ayun na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ayan.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Pupunta yun. Ah, magpa-parking lang, magpa-parking lang guys, magpa-parking.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Gago!
Ako ba'y nalulula?
Oo nga si Jeep. Uy, nasa ayos ah. Lasing. Lasing yung jeep.
Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula?
Huwag kayo iiyak.
Gago!
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Stop it. Get some help.
Gago!
Gago! Eh, yung sinasabi namin dito, idol. Overshoot, mga idol.